Dead on arrival ang sarong 43 anyos na motorista makalihis na madiskwido sa piglulunadan na motorsiklo sa tinampong sakop kan Maharlika Highway, Pawili, Bula, Camarines Sur. Mag-aalas 11 nin banggi kan nakaaging Lunes. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Ray Malapo, ang Deputy Chief of Police kan Bula Municipal Police Station, ang biktima na si Alberto Arias Iliagas Jr., na residente kan Purok 7, Barangay San Rafael, Cararayan, Naga City. Sa impormasyon, pasiring sa Bato, Camarines Sur ang biktima. Alagad pag-abot sa nasambit na porsyon, nag-overtake ini sa ibang kasabayan na bihikulo na nauli sa pagkakakaon kaini sa linya kan bus na pigmamaneho kan 37 anyos na si Leonardo Alejandro E. de la Torre, residente kan Kinabaan, Guinayangan, Quezon, na gikan sa Iriga City, asin nag-pick up nin call center agent sa nasambit na banwaan.
Sa pangyayari pong ito, ang medyo mayroon at fault kasi dito, yung vehicle 2, yung motorcycle, kasi nag-overtake po siya ng sinusundan niya mga behikulo. Nung pag-overtake niya, nasalubong niya na yung bus. Kaya nagkaroon ng head-on collision doon sa lane po ng bus.
Ipigdara pa man kuta sa Bula Rural Health Unit ang biktima. Alagad dai na sinuwerte pang mabuhay huli sa matinding lugad sa payo, makalihis na makapairarom ini sa kasalpukan na bus.
Ang masasabi ko lang po, para makaiwas tayo sa mga arog kaining mga sakuna, dapat pagmamaneho, medyo defensive driving po kita. Dai po kita basta-basta lang ma-overtake na bako pong clear ang satuyang lilipatan na linya para po maiwasan ta ang mga arog po kaining pangyayari.
Nagkaareglo ang pamilya kan biktima asin ang driver kan bus, asin dai naman nagsangat pa nin reklamo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.